Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Planong kasuhan ng mga pulis ang kumuha ng video na kinumpronta sa isang pulis, ngunit kung bakit isinara sa lahat ng mga motorista ang isang bahagi ng Commonwealth Avenue sa lungsod ng Quezon na nagresulta ng matinding trapiko. Ayon po kay Police Lieutenant Colonel May Henyo, commander ng Holy Spirit Police Station, kinilalang nag-upload ng video sa mga social media platform na si Janus Munar na inilarawan na kritiko ng mga Duterte o Duterte base sa mga post sa mga online platforms. Pinag-aaralan pa nila nga kung sasampahan ng cybercrime complaint, pero nilinaw po ng opisyal na patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon. Pinabulaan na naman ni Munar na siya ang kumuha ng video at iginiit na mayroong nagpadala ng video sa kanya. Habang sinibak muna sa pwesto at patuloy na nagsasagawa ng investigasyon laban kay Police Executive Major Sergeant Verdo Pontaliano matapos sabihin na sa viral video na tatawid si Vice President sa nasabing kalsada. Una nang humingi ng paumanhin ng Quezon City Police District sa ikalawang Pangulo ng Pilipinas.